Para sa inyo to mga ka-Chubs. Sige, okay lang. Yun na nga. J J. Ito mga ka-Chubs sa Divisoria. Oy. Yon mga ka-Chubs, punta ulit tayo ng Baclaran at Divisoria para uh, mag-ano ng giveaway sa ating meat shop. Kasama natin sila Kuya. Yan o.
Hello, mga ka-chubs!
Hello.
Alis na kami para bumili ng giveaway! See you sa thirty-one po sa pagbibigay namin ng mga giveaway.
Yeah.
Yearly, may giveaway tayo.
Kasama natin si J J dadaanan sa Tunasan. Let's go. Dito na tayo sa Tunasan mga ka-Chubs. Titingnan lang natin si ano si J J, pero hindi natin papasakayin. Hindi, joke lang. <laughs> Imported po ang itsura ng aming kasamang si J J. Oh, ayan oh. What's up mga ka-Chubs? What's up for you?
What's up, what's up?
Basta J R.
Okay lang.
Ano tayo na dyan?
Punta tayo ulit ng ano ha, ng Baclaran Divisoria ha.
Suot mo na yung ano ah, bigay ni Inad.
Oo.
Pamasko.
Ako rin yung bigay nila Inad.
You know.
Suot ko yung <laughs>
Shout out kay Ninong Inon.
Woohoo!
Thank you, thank you.
Yung sore na ah.
J J, handa ka na ba maglakad buong araw?
Kahit buong gabi pa yan.
Gamit ko na rin yung bigay nila na bag.
Alin? Yung
Yun.
Sling bag.
Yon mga ka-Chubs, kompleto na kami.
Yeah.
Let's go mga ka-Chubs. <clears throat> Yon mga ka-Chubs. Pag-parking na kami, nandito na kami sa, dito ulit tayo sa Baclaran mga ka-Chubs.
Mamaya tayo magdidivisoria.
Daming tao. Yung huli natin punta dito, no, Je. Parang kukonti pa lang tao, no.
Sabihin.
Punta agad tayo dun sa mga bagsakan ng ano, ng mga short tsaka sando. Doon na tayo dediretso mga ka-Chubs.
Hanap tayo ng... Baka sa Divisoria tayo mapunta sa mga wallet talaga, guys.
Yun o, mas sumikip na ano mga ka-Chubs ngayon, no.
Dami ng tao po ngayon.
Doon ako nag-vlog sa taas ka nung last na ano, last na video natin, una natin punta. Doon o, sa taas.
Mahirap na to pag may dala na tayo mamaya. Che.
Tara, <laughs> agad na tayo. Kita yun ah, kita yun sa video ah.
Alin,
Yun.
Kita mo.
Ginawa ni Kuya Lolon. Yan, dito tayo yung nakaraan mga ka-Chubs. Sobrang daming tao ngayon kasi December twenty-seven na ngayon. Puntahan natin yung ano, yung bibilihan natin ng short, si Kuya Jollibee. Dito yung nakaraan ako nag-video. Ito yun oh, mga ka-Chubs, yung nakaraan video natin. Punta tayo ng Baclaran. Sobrang dami ng tao. Iniwan na ako ah. Iniwan nyo na ako ah. <laughs> Ito ulit yung mga ka-Chubs oh.
Hello, sir.
Hello po.
Oy, shoutout, shoutout sa inyo, mga tiga Baclaran, no. Shoutout! Yun, eto yun, no.
One, one, three.
Ah, dito tayo pumunta yung nakaraan kay Kuya Jollibee. Si ate, oh.
Ay, kay Jollibee.
What's up?
Hindi ko, nawala cellphone ko kaya hindi na kita na-contact.
Oy, eto pa rin si Kuya, oh.
one seventy lang dito.
Ayan, ah, namimili na tayo mga chubs, oh.
Pwede yan. Kaya nga sukat ko eh, kaysa yung ano.
Ito yung giveaway natin last year kaso medyo naiba yung tel.
Yung, yung ano.
Hindi ganito yun eh, bibili oh.
Hmm. Pero okay naman niya, maganda naman yung size niya.
Ah.
Mas malaki.
Tsaka malaki.
Oo, mas malaki.
Mag-isa na lang.
Bye-bye.
Bawas na natin kay Kuya. forty-five. Bawas ko dito.
Sige. Tapos, kuya, eto, ilan, magkano?
Vlogger to, bawas.
May bawas daw tayo dahil vlogger-vloggeran daw tayo, sabi ni Kuya Jolly.
Parehas yan.
Kuha tayo nito.
Ayun, oh, kuha din pala tayo ng mga chubs.
Medyo malaki na.
Ayan, oh, mga chubs, ito na yung napili naming ano, mga giveaway. Ito.
Ang jersey mo. Si
Yan.
Thank you.
Pangalan. Four dozen po tong jersey big natin.
Ah, sige boss. Papagawa ko ngayon kasi bumalik na yung mga mananay ko.
One, two, Tapos three, yung pang fifty mo.
Four.
After this, pupunta kami ng Divisoria para sa wallet, saka sa ibang giveaway pa.
Dozen.
Ito pala mga chubs, sando.
Four. fifty-four times five,
Bukod sa short, may sando tayo, mga sandong pamimigay din para sa mga boys
Binigay mo na yung burbawi mo?
five.
natin na customer. Yun na nga, uh, pine-prepare na ni Kuya Jollibee yung ating mga nabili sa kanya.
Ayun, binalot na.
Yun, no.
Ah.
Ayan, more on sa mga tropa-tropang tricycle lang.
Iwanan muna natin saglit to dito. Kasi titingin pa kami ng sando dun sa may loob.
Maiwan muna yan.
Titingin pa tayo ng sando, no, Bossing?
Opo, titingin pa kami sa loob.
Dun sa loob.
Iwan muna natin to kay Kuya Jollibee.
Oh, iwan muna.
Kay Jollibee, pa-ready na lang one piece chicken. Four orders.
<laughs> Ano, price po ah, Kuya Jollibee ah.
Oh, don't
Sige.
Mm-mm.
forget, add ketchup please.
<laughs>
Pero ito ang ganda na ito.
Yan oh, dito naman tayo sa sando ulit oh.
Oo nga po, anim nga po sa iisang design.
Oh, sando.
Sando.
Hey.
Nagtitingin lang po ako ng design.
Hey, ito, ang ganda, no?
Kasi yan ang display.
Ah, ay, ganun ba?
Hmm. Yun, lumipat kami mga chubs ng bibilihan ng sando.
Ito yung mga bibili natin.
Pero ito talaga yung nahanap namin, yung una. Di ba?
Oh, yan. Ito yun.
Iwasan mo. Bagay, kahit makita nila, sa dami natin bibilin.
Baka dito na tayo bumili mga chubs ng sando na ipapag-giveaway natin sa mga lalaki.
Pero ang design nila, isa, dalawa, tatlo, apat.
Yun, maganda mga design, no?
Ah, ito pa pala nasa likod lang.
Baka dito na tayo ano, bumili ng sando para sa giveaway sa mga boys natin sa meat shop.
Ito pa. Ito.
ChubzTV.
Oy, shout out kay ate.
Chubs T V po, pa-follow, subscribe.
Dito po kayo mamili. Hindi pa po humingi ng discount.
Shout out kay ate. Ayun ang mga masisipag na ating mga tindera at tindero dito.
May discount na.
Ayun na, nakabili na kami mga chubs.
<laughs> Ano din.
Thank you kila ate. Next year ulit.
Ayan, hindi pa nahingi ng discount.
Dito kayo pumunta, mura sa kanila.
Ano?
Pauwi na kami, uh, pa, ano na kami sa Divisoria. Thank you ate. Next year ulit.
<laughs> Punta na kami ng Divisoria. Diretso na kami doon. No, Je? Doon na tayo de-diretso.
Ah.
Tapos doon na rin kami magla-lunch sa D V. Ay!
Paragas.
Shoutout sa mga sir, oh.
Sadang Paragas.
Dan Paragas daw, shoutout. Next time ulit, kuya. Dami na kami na pamilya, oh. Eh, si kuya, oh. Woo! Ngayon, diretso kami ng D V. Doon na rin kami magla-lunch.
Bigat yan. Ay, ay! <laughs> Kitang-kita kami.
Para sa inyo to, mga ka-chaps.
Saan tayo?
Diyan, sa kanan.
Hindi na.
Kaya ko hanggang San Pedro Laguna.
Pick up na natin yan.
Guys, cargador for a day po si ChubzTV for now. Ayan po, oh. O, para daw sa inyo mga ka-Chubs. Giveaway. Sa mga boys pa lang po yan. Buhat-buhat niya. Hello ho!
Hello!
<laughs>
Subscribe na po kayo rito. Kay ChubzTV.
Ito pa kay ChubzTV, pag pinanood niya, makikita niyo po yung mukha niya sa YouTube.
Let's go!
Hi guys!
Hello po!
Hi, shout out!
Ah.
Shout out!
I-search nyo ako sa Google guys!
Huwag kayo iiyak.
Google! <laughs> Kuya, palagay sticker.
Ano, ano, ano?
Pabigay naman ng sticker, kuya.
Sticker, sticker.
Para makita yung mukha niyo doon sa, ano, sa YouTube.
Hey, bakit eh?
Palagay may sticker doon, dami doon.
Ako mo.
Saan may gusto ng sticker? Kala ko kumasakuan. Hello po. Hello po. Sisikat na kayo. <laughs> Yan guys, malapit na kami. Ito na yung pinaka-parking namin. Video ko to hanggang parking ah.
Oh, grabe mga chab, parang mga isang isang kilo na wala sa akin na ano, natimbang.
Ilang kayo? Oo nga oh.
Grabe pawis ko. <laughs> Para sa inyo yan mga kachab, sa mga suki namin sa meat shop, sa sa kantin.
Yon, yon, yon.
Yes! Bigat yan. Oy, shoutout sa'yo, tropa. <laughs> Happy New Year, Stevie! Yes! Okay, hanggat gusto ko. Yon, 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 mga kachab. Ah, nasa kotse na ulit kami. Papunta naman kami ng Divisoria. Medyo hiningal ako doon sa pagbubuhat natin mga chubs. <laughs> Pero all goods pa rin, kayang-kaya pa rin magbuhat sa Divisoria. Kahit ilang ganun pa. Para lang sa inyo yan mga kachubs, sa mga suki natin sa ating shop.
Yon, nandito na kami sa Divisoria, mga ka-Chubs! You know, nag-park lang po kami. Pinark lang namin yung kotse. Tapos, diretso muna kami sa food court, kakain muna kami. Kasi kami gutom na gutom na, is twelve thirty na po ata. Mali pala yung pinupuntahan ko mga Chubs. Doon pala ang entrance ng mall.
Pagkasuot na tayo dito na tayo.
Yon, yon, yon mga Chubs! Andito na naman tayo sa Divisoria. Dito naman tayo mamimili ng iba nating ano, ating giveaway sa thirty-one. Share muna tayo, no? Je. Share lang muna kami mga Chubs. <laughs> Share.
Wait lang.
Yun, no?
Doon na lang sa stick nila para mas masarap.
Ayan, oh, gusto ko. Ay, ayun. Ano, ano?
Pork, pork kay Jerry.
Doon na lang kayo, sizzling na lang kayo.
Oo.
O, doon na lang sila.
Ah, dito pala sila Boss Sheng, tsaka si Kuya. Kami sa sizzling ni J J. Sa amin ni J J, itong stick ko. Stick station. Yan. Mas trip ko dito mga Chubs ko. Ano eh.
Sizzling chicken saka sizzling
Mas trip ko dito kumain.
sa sizzling.
Sa sizzling. Yun o mga Chubs oh. Bakbakan na tayo. Sizzling na chicken tayo mga Chubs kay J J. Ah, yempo ata to, pork chop. Ayos.
Laki!
Kainan na.
Pincho?
Let's go mga Chubs. Let's eat!
Aesthetic check.
Yon mga Chubs, tapos na kaming kumain. Busog-busog na kami. Yun o.
ninety lang to.
Yung ano. Tapos na kaming kumain, maghahanap na kami ng uh, mga wallet mga ka-Chubs.
Eh, kasi nga.
Yun mga Chubs, bumili rin kami ng mga hook para sa meat shop. Pero stainless. Mga ganito yung binili namin. Pwedeng isabit yung mga baboy, pata, yung mga laman, buto-buto. Pwede rin sa prutas. Yan. May nahanap na kaming mga wallet. Pero titingnan namin kung cash sa budget namin.
Wala nang tatalo dun sa ano ah. Saan, hindi pa, asan na yung binigay natin
So, titingin lang kami ng ibang design. Tapos pag may nagustuhan kami, bibili na rin kami.
para sa inyo?
Yes, para sa inyo.
Ganyan ba yan?
Four, four, ah, two, three zipper din. May ganito, lagay ng coins dito.
Pero ilang pieces kailangan mo niyan?
Ang cute. Kaso, ang ganda, ang ganda ng quality.
Hmm, yeah.
Ang ganda mga.
Hmm.
Pasok pa to sa...
Ganda mga Chubs.
Pwede to sa thirty to uh, one hundred fifty pieces. thirty-five lang, ma'am. Last price yun.
Bali dito na kami nakabili ng iba naming giveaway wallet. Ito kila ate. Binibilang na ni madam yung ating mga napiling wallet. Na nga nabiling wallet. Buhat na ni J J yung napamili nating ano, mga wallet kanina.
Siya muna na daw, siya daw muna daw magbuhat nitong mga to kasi hanggat ma- magaang daw. Talaga naman si J J, napakautak. Papabuhatin na naman ako ng mga mababigat nitong mga to. So, bibili ulit dito ng iba pang design ng wallet si Bosyeng.
Eco bag na hindi tinatapon, guys.
Ito daw yung e- eco bag na hindi daw tinatapon.
Nilalaban po.
Para siyang wallet, no?
Mm-mm.
Pero eco bag na siya. Testing mo nga, Bosyeng.
Ito yan.
Buksan.
Laundry lang po yan. Hindi nyo na itatapon.
Ayun, no?
Parang gusto ko nang bumili ng madaming ganito.
Yun, ang ganda naman nitong eco bag na to. Stig.
Kapal pa niya po. Ang kapal. Thank you.
Wow. Ganda, oh. Ayos.
Na ano ko?
Bosyeng, ilang peraso tong inano mo?
one hundred.
one hundred pieces na mukhang
Pang total ng ano, ilang piraso? three hundred pieces na giveaway.
masaya masaya si J J. Alam niya bakit? Kasi mas marami pala bubuhatin ng ChubzTV. Kaya pala yun yung mga binuhat nila ng una. Oo. Inunahan na ako. Kasi one hundred pieces pala to.
Kano to? Alin? thirty wholesale. Pwede na ako sa forty.
Excuse me po. Magaling talaga to si J J eh, no? Walang joke talaga to. Malupit ka talaga. Yun mga Chubs, babalik kami sa kotse para ilagay itong mga pinamili namin. Kasi marami pa kami iikutin. Mag-iikot-ikot pa kami. Ang dami namin dala, oh. Sino? Oy, pakita nyo yung mga dala nyo.
Tsanananan!
Para kaming ano, para kami Santa Claus ngayon. Dami namin dala. Oh.
Hello guys!
one hundred pieces yan.
Nakakompleto na po tayo para naman sa mga inaanak.
Yes. Ikot naman kami. Lagay lang namin to sa kotse, tapos ikot pa kami. Let's go. Yon mga Chubs, binaba muna namin yung mga pinamili namin. Tapos ngayon babalik ulit kami sa loob. Kasi may mga bibili naman kami ng pang-amin tsaka sa mga inaanak. Yan o. Pabalik ulit tayo. <laughs> Oh, Jay, ano nangyari sa'yo? Ano inaanak mo? <laughs> Pasok lang tayo mga Chubs ulit. Kay M J ulit.
Yeah. Tingnan lang natin ha.
Puzzle?
Ah, di, doon niya itatapat.
Puzzle ba yun?
Hmm? Oh, wait lang.
Ang daming pambata dito sa part na to mga Chubs sa Divisoria.
Ah. seventy yung sale. Sa kanya, pero hindi pa ganito kalalim. Hanggang ano pa lang yata. Subtraction. Magkano to?
Yon mga Chubs, nakabili na kami ng para sa amin. Pabalik na kami sa kotse. Maya-maya uwi na kami mga Chubs. Baka maghanap lang kami ng merienda. Kain muna kami bago umuwi.
Yo, yo, yo! Yo, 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 mga Chubs! Busog na, oh.
Outfit check. A, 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 A.
Uwi na, mga Chubs, sa Laguna. Biyahe pa kami mula Divisoria hanggang San Pedro, Laguna. Ito yung mga nabili namin. Puno yung likod namin tuloy. <laughs> Ayun, oh. Mga giveaway para sa kantin at meat shop natin, mga Chubs. Let's go. Uwi na kami, mga Chubs.